Hello guys, Dahon and Pets here. Welcome to my YouTube channel. Ang mga uod ay tinatawag na eating machine. Matakaw silang kumain ng mga dahon at marami sa kanila ay kabilang sa mga pinakamalubhang peste sa agrikultura na kumakain ng mga prutas at iba pang mga ani ng agrikultura. Samantalang ang ganitong uri ng uod ay nakakubli at walang direktang pinipinsala. Ayon sa aking pagsasaliksik, ang mga species na ito ay magbuhos ng kanilang balat ng apat o limang beses habang lumalaki ang kanilang katawan. At sa kalaunan ay pumapasok sila sa isang pupal stage bago sila maging adulto. Ang iba't ibang uri ng uod ay pinahahalagahan bilang pinagmumulan ng seda, bilang pagkain ng tao o hayop o para sa biyolohikal na pagkontrol sa mga halamang pinipeste. Ang mga uod ay nagtataglay ng isang hanay ng mga anti-predator adaptation o mga depensa na tumutulong sa kanila sa pakikibaka. Ang isang individual na uod ay maaaring gumamit ng mga camouflage, spine at agresibong pag-uugali upang makatakas o maitaboy nila ang kanilang mga kaaway. Ang ilan naman ay maaari silang makaiwas sa mga mandaragit sa pamamagitan ng paggamit ng isang silk line. Bumababa sila mula sa mga sanga kapag sila ay nagagambala. Ang mga balahibo ng uod ay karaniwang pinaniniwalaan na may mahalagang papel bilang isang pisikal na depensa laban sa mga mandaragit. At ang mga balahibo naman ng higad na uod ay makati ito sa balat ng tao.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, isang bagsak naman po dyan ng subscribe button at paki-like na rin. Maraming salamat!